And biyahe nga Manaoag tayo ngayon mga idol. So kakatapos lang natin mag coffee break, breakfast break, yan. <laughs> Let's go, let's go. Manaoag tayo. two hours and thirty minutes pa biyahe natin mga idols. Let's go, Tracer! Pakita mo kung sino ka! <laughs> Wala tayo singit-singit ngayon kasi may saddle box tayo. Hindi pa ako sanay eh. Yung distansya ba? Sarap! Woo! Kailan ulit tayo nakapag-rides? Kasi di ba nag-uulan lately kasi may mga bagyong dumarating, may mga low depression area. <laughs> Ayan, low depression. Meron tayong mga low pressure na dumadaan dito sa Pilipinas kaya hindi tayo masyado makapag-rides lately. And sakto naman, na-dispose natin, nabenta natin yung si Versys natin, no? Kaya nakapagpalit tayo ng motor, although second hand yung nabili natin. Ito talaga yung pangarap ko ng motor eh. Uh, simula nung nagamit ko yung, kung natatandaan nyo, kung napanood nyo yung mga iba kong video uh, dati, la, gamit ko yung Tracer ni Boss Arts, yung Tracer nine G T. So nagustuhan ko yung handling, yung uh, medyo may may power talaga kumpara sa mga ibang motor na nagamit natin, no? Ah, uh, ang lakas niya kasi nine hundred c c, no? Ang nine hundred, uh, so M T, M T oh nine makina kasi yun. So <laughs> kaya naman may pagkawalwal yung ano nun, uh, motor nun. Yung makina, yung power, yung torque, lahat na, parang nandun na. Tapos siyempre may technology din yon. Meron siyang cruise, tapos meron siyang uh, quick shifter, auto blip yun eh, alam ko. Kaya sabi ko parang uh, fit siya sa akin, no? So siyempre nangangarap tayo na magkaroon ng uh, Tracer. Ayan, and today, eh, by God's grace mga idol, dumating na tayo doon sa panahon na yon, sa araw na yon.
Na meron tayong sariling Tracer nine hundred. Hindi nga lang siya nine G T, no? So kaibahan lang nito is the technology. Wala tong quick shifter, walang auto blip, wala tong, ah, cruise control, no? Yung technology na meron doon sa nine G T dahil yun yung mas advanced version compare dito. So yan mga idol, ang gamit natin ngayon ay Tracer nine hundred. Alright. So ngayon ko pala siya magagamit sa, sa long ride. So biyaheng Manaoag tayo, papabless natin. Alright, let's go.